Hello mga kasari, ayan, good morning. Kamusta kayo? Ayan, kamusta kayo mga kasari? March 15 na. <laughs> March 15 na mga kasari, ang bilis. Matatapos na naman ang March. Ayan. Kamusta kayo? Update, update lang tayo. Nakakatamad, no? Nakakatamad. Tinatamad na ba tayo? <laughs> Ayan, nakakatamad. Ilang araw ako hindi namalengke. Ayan, hindi ako nakakapunta palengke. Ayan, pero mamaya papabili ako ng itlog. Walang itlog kasi kahapon. Hindi ano, walang itlog na malalaki. Ayan, ang sabi is, ayun nga, kanina nga ang madaling araw dadating. Kaya sabi ko nga is okay naman yun kasi para bago ang makuha. Ayan, sana makabili na lang tayo ng dalawang tray para ano, para maganda kasi ang bilis maubos ng itlog. Ayan. Mag-aayos muna ako ng pinamili ng asawa ko. Napakadami. Ayan. Kahapon ilang box yung inayos ko nung umaga. Tapos ngayon nadagdagan, mas sobrang dami na kasi nga pag sa hapon is gahol na gahol siyang mamili. Kaya pagkahapon ilang ano na lang, ilang box na lang. Kasi ang mga hotdog is binibili na niya sa umaga. Ayan. Yun nga lang, pabalik-balik kasi syempre bike ang ano niya. Pabalik-balik siya, hirap din. Kaya inabot siya ng alas 5. Ayan, dati alas 4 tapos na siya eh. Kanina alas 5, midlip lang. Midlip lang siya tapos alas 7, sabi ko anong oras mo <laughs> ihatid yung order. Kasi may ihatid pa siyang ano, magde-deliver pa siya. Ayan, alas 7 daw. Ayan. Kasi nga, yung trabaho ngayon ng asawa ko is ano eh, mula magdadalawang linggo na nadagdagan yung trabaho niya. Kaya hindi nadagdagan kasi syempre ano, may nawala siyang kasama. Hindi pumapasok. Tapos ano, ang tawag dito, yung trabaho napunta talaga sa kanya. Kaya anong oras na siya lumalabas, kaya gahol-gahol talaga siya. Ayan, kagabi ano, ay kahapon ano, alas 5 siya, lumabas siya, kinuha muna niya yung order niya sa hapon. Buti na lang yung kinukuha na niya, ano, tinitext na lang niya. Tapos, pipick upin na lang. Kaya syempre, dapat makuha niya kasi alas 6 yun, nagsasarado na sa palengke. Yung kinukuhanan nila, kinukuhanan niya. Nagsasarado na. Kaya, Malabas muna siya sa trabaho. Tapos kukunin yung ano, gahol-gahol, pero kaya yan. Tiyaga lang talaga ang kailangan. Kunting tiis lang. <laughs> Di ba? Kunting tiis talaga. Wala, ganun talaga eh. Kasama talaga sa negosyo yung ganun, yung pagninegosyo yung ganun. Siyempre, double, <laughs> ano, doble trabaho yung ginagawa ng asawa ko, kaya ganun. Kasi sayang din. Sayang, tsaka wala naman kaming ibang aasahan din, tsaka ang dami kasing bayarin. Ayan, yung dumating nga yung kuryente eh, hindi ko pa nga binubuksan yan eh. Dumating yan ng 12. 11 nga lang, dumating na yan eh. Ayan. Hindi ko pa inaano yung kuryente na naman. Ayan, nakaraan is 7K yung kuryente namin. Ayan. Ewan ko kung magkano ngayon, eh, pataas ng pataas. Ayan. Kaya bago ako punta palengke, kasi ang dami ko nang bibilhin. Bibili ako ng paunti-unti lang kasi wala nang yung mga kape. Ayan, importante yung itlog kasi mabili talaga itlog ngayon. Ayan, kaya umpisahan ko na mga kasari. Ayan, update-update lang talaga tayo. Ayan. Ayan. Update lang tayo mga kasari. Umpisahan na natin para matapos tayo maaga at anong oras na. Ayan mga kasari, ito yung ano, aayusin ko. Ilang box ito. Ilalagay ko to sa freezer. Kasi ito is kagabi alas 8 open ito. Kasi yung mga binasta na di-deliver, nilagay niya dito. Kaya nakasaksak ito. Ngayon, hindi na. Tinanggal na yung saksak. Ayan, nakatanggal na yung saksak niyan. Kaya kailangan ano ko na to. Ito isang box na bossing. Ayan, mailagay ko na sa ano. Pero yung longganisa, nako po, hindi ko yan kaya, ano, tig 10 longganisa. Hamonado tsaka garlic. Ayan, at yun, Pure Foods, tig isang box yun. Ayan, sandali lang yan. Ito, halo-halo to, mga, siguro to mga siomai, squid balls, ayan. Yan talagang binibili sa umaga na, ano. Ayan. Kaya, ayan, malamig pa siya, oh. Malamig pa kasi nga, kapapatay lang niya kayo ng madaling araw. Ayan, oh, may ham. Ayan. Ako na talagang gagawa nito, syempre. Ayan. Gagawin ko is bibilangin ko. Parang isang box ito. Parang binawasan. Ayan, oh, crispy burger. Parang binawasan lang niya konti. Ayan, oh, parang isang box.
Kasi yung iba dito is bibilangin ko. Ayan. Ayan, ito pa yung mga ano. Ilagay ko to doon sa kabila. Garlic. Ayan. Ito, bagong bili niya ito. O, diba? Ay, yung natira. Natira sa, ano yan, na natirang hotdog. Teka, ilan? Tatlong cheese. Ay, ano ito? Cheese dog. Jumbo cheese. Ay, <laughs> ba't ganun? Wala. Ano nangyari? Ayan, ito. Cheese, chicken. Chicken, dalawang chicken tsaka isang cheese na jumbo. Dalawang jumbo tsaka isang regular tsaka ayan, bossing, isa lang kasi meron naman isang box. Nako po. Ayan. Ayan, ito yung ano ng ano natin. Ito, pagka gabi is meron ng ano niya, may-ari niyan. Walo ang kinukuha niya araw-araw. Tuwing gabi, ayan. Ayan yung ano natin. Ayan lang natira. Yung mga langgonisa. Ayan. Yung langgonisa. May tumatahol pang aso.
Ayan, patayin ko na kasi puro lang naman likod na <laughs> makikita. Ayan, nagkamali pa ng ano, nabuksan ko na. Nagkamali pa ng kuha, ng bigay. Ang nabigay is chicken. Ayan, hindi naman kami kumukuha ng chicken. Isang box pa naman. Ayan, papapalitan pa niya ito. Ito po, Diyos mio. Ayan, frozen pa oh. Hindi kami kumukuha ng chicken eh. Ayan.